Pamamagitan po ng gawain ito. Sa taon din po na yun, mga kapatid, dumating po sa akin isang plano ng Diyos sa aking buhay na nagkaroon po ako ng isang mithiin na mangaral po ng mabuting balita ng Panginoon. Sinubukan ko po na ako po ay pumunta po sa Amorsolo para mag-apply, subalit hindi po yun ang kalooban ng Diyos para sa akin. Mga kapatid, dumating po ang panahon na kung saan hindi ko po natapos ang aking pag-aaral dito sa Manila. Pinili ko po ang paglilingkod sa Panginoon. Dapat po ako po ay nabiyayaan ng magandang buhay sa ibang bansa, ngunit mas pinili ko pa rin po ang maglingkod sa Panginoon. nineteen ninety-five, nang ako po, mga kapatid, ay umuwi po sa Bataan, at nineteen ninety-five ako po ay naging ganap na disciple sa edad po ng labing walong taong gulang lamang. Doon po sa Bataan, mga kapatid, naging masaya po ang aking paglilingkod sa Diyos at yung biyaya po ng Diyos sa akin ay patuloy po na dumadaloy. Nabiyayaan po ako, mga kapatid, ng mabuting asawa na naging supportive sa aking paglilingkod, na naakay ko sa gawain ito at kasama ko naglilingkod ngayon. Nabiyayaan din po kami ng dalawang anak na nakapag-aaral po ng isa ng college at isa ng high school sa private school. Mga kapatid sa Panginoon, tunay nga po na napakadakila ng Diyos. Napakarami pong himala ng Diyos na ginawa sa aking buhay, sapagkat tunay nga nang ako po ay ipinanganak, patay na po ako. Subalit sa himala ng Diyos, ako ay kanyang binuhay. Sa akin po paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid, dumating po ang mga pagsubok. Subalit sa tulong po ng Diyos, ito ay akin pong napagtagumpayan at ang himala po ng Diyos ay naroon. nineteen, two thousand three, two thousand seven, nang ako po ay maaksidente sa motor, ako po ay tumilapon, subalit sa biyaya ng Panginoon, ako po ay kanyang iniligtas, ako ay kanyang pinagaling. two thousand seven, two thousand eighteen po, mga kapatid, ako naman po ay inatake sa puso. Sa kalagitnaan po ng aking pangangaral sa isang gawain po sa Bataan, ako po ay isinugod sa isang pagamutan at doon po ay napagtanto at doon po may findings na ang isa ko pong ugat sa puso ay may bara. Kailangan po akong operahan ayon po sa aking manggagamot. Ngunit sa himala po ng Diyos, ako po ay kanyang pinagaling na hindi po inooperahan.
two thousand, isang taon at kalahati pa lang po ang nakakaraan, ako po ay na-stroke. Isang umaga po, mga kapatid, akin na lang naramdaman na yung kalahati kong katawan hindi ko na po maigalaw. Manhid na po at ang aking pananalita ay hindi na po ayos. Alam ko po ng umagang iyon ako po ay na-stroke na. At ako po ay pinagtulong-tulungan dalhin sa aming bahay upang ipaalam sa aking may bahay ang nangyari sa akin at upang ihanda po ang mga kagamitan papunta po sa pagamutan. At doon po mga kapatid, isa lang po aking naisip, hindi ang aking pamilya. Naisip ko ang aking paglilingkod sa Diyos. Ang sabi ko po sa Panginoon, Panginoon, gusto ko pa pong maglingkod sa iyo. Pagalingin mo po ako, Panginoon. Paglipas po, mga kapatid, ng dalawampung minuto, isang dakilang himala ng Diyos ang nangyari. Ako po ay nakatayo, nakalakad, nakatalon. At nanumbalik po ang kalakasan ng aking katawan at malaya ko na igagalaw ang aking bawat bahagi. Na nauli rin po, mga kapatid, ang aking pananalita. Kaya naman po narito ko sa inyong harapan, ipinagsisigawan ang kabutihan at kadakilaan ng Diyos sa aking buhay. Marami pa pong himala ang ginawa ng Panginoon sa akin, sapagkat pinili ko po na maglingkod sa Kanya. Tinalikuran ko po ang magandang buhay po sa ibang bansa, sapagkat dito po ako masaya na maglingkod sa Panginoon. Mahal na mahal ko po ang Diyos ng aking paglilingkod. Kaya po, narito po ako, ipinagsisigawan ang kabutihan ni Yahweh El Shaddai. Ibig ko rin po na pasalamatan ang ating punong lingkod, sapagkat siya po ang ginamit at kinasangkapan ng Diyos upang bigyan kami ng maayos, mabuti na buhay. Dalangin ko lang po para sa punong lingkod na patuloy siyang bigyan ng kalakasan, ng mahabang buhay, nang sa ganon ay maraming tao pang madala at makakilala kay Yahweh El Shaddai.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Maranasan nila ang himala, pagbabago't kabutihan sa kanilang buhay.
Amen. Yes, God.
Maraming salamat po sa pagkakataong ito.
Thank you, Lord.
At sa iyo namin binabalik, sa ako'y binabalik ang lahat ng papuri sa pangalan ni Jesus. To God be the glory.
Amen.
My, my sons for yesterday, yesterday, ye, ye, Peros, et, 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 S, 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 and today and forever. Oy, oy, Tagusong.
Praise God. Praise the Lord. Salamat po sa Diyos. Hallelujah. Napakaganda po ng sharing ng brother natin ito. Talagang sa Diyos ay walang imposible. <clears throat> So, kapag tayo ay nanalig sa Kanya, tumawag sa Kanya, at yun nga po ang lagi kong sinasabi, kapag mayroong uh, tunay na relasyon ang tao sa Panginoon, ang Panginoon ay tumutugon po. Sa Diyos walang imposible. At saka, um, ang, ang contentment ay hindi po sa, sa pera o whatever. Yung sabi ni brother, hindi na siya nag-abroad kasi masaya na po siya sa paglilingkod sa ating Panginoon. So inalay na po niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Kaya napaka, napaka, ano, napaka-blessed po, napaka, um, ganda po pa, pakinggan. Nagbibigay po ng inspirasyon ang patotoo ng ating brother. Kaya pagpalain po ang lahat na nakikinig at nanonood. Amen. Amen. In Jesus' name. Sa ngalan ng Ama ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po sa Diyos.